Nagsimula ang lahat noong nakaraang semester. May bagong lalaking estudyante na dumating sa school namin ilang buwan matapos magsimula ang taon. Sa una, wala naman akong napansin na kakaiba. Kung makikilala mo siya, iisipin mong mabait siya. Pero kalaunan, nakilala siya sa pagiging bastos magsalita, mga biro niyang sobrang labas na sa linya. At lagi niyang sinasabi na, “joke lang.” Ang unang red flag para sa akin ay nangyari sa Spanish class namin. Free period noon, kaya lahat kami nagkakatuwaan lang. Bigla niya akong tinapik sa balikat, sabay sabi, “Hey, does this turn you on?" Tapos pinakita niya sa akin isang bastos na larawan. Nandidiri talaga ako, kaya umiwas ako ng tingin, pero natawa rin ako. Yung tipong tawa na hindi dahil natatawa ka talaga, kundi dahil kinakabahan ka at hindi mo alam paano mag-react. At tingin ko, mali ang naging interpretasyon niya ron. Akala niya siguro okay lang sa akin, kaya lalo siyang naging bastos. Mula sa mga biro, umabot na sa pagtapik o paghagod sa hita ko habang nasa klase kami. Naalala ko pa, halos uwian na noon, nag-uusap lang kami nang bigla niyang inabot ang kamay niya at hinawakan ang dibdib ko. Natulala ako, hindi ako makagalaw. Mabilis ang pangyayari, parang hindi ako nakapaghanda para pigilan siya. Pag-uwi ko sa bus, paulit-ulit kong iniisip yung nangyari. Sinusubukan kong unawain kung totoo ba yung nangyari. At oo, para sa ibang tao baka maliit na bagay lang yon, pero hanggang ngayon, kapag naaalala ko, nadidiri pa rin ako. Ang mas nakakagalit pa, hindi ko man lang siya nasigawan o napigilan. Tinawanan ko lang, parang tanga. Kinabukasan, pagpasok ko sa school, ginawa niya ulit. Pero this time, seryoso na ako. Hindi ako tumawa. At alam mo kung ano ginawa niya? Tumawa lang ulit, parang natatawa pa sa reaksyon ko. Pagkatapos noon, isang kaklase namin sa Spanish ang tumawag sa akin at sa isa pang girl, pinapunta kami sa library. Tinanong niya kami kung hinawakan din ba kami ng lalaki o kung pinainit niya rin ang ulo namin. Doon namin nalaman na ginagawa niya rin pala ito sa iba. Yung pagdaplis sa mga binte, pagpoke, mga bastos na biro, pare-pareho pala kaming nakaranas. Kaya sabay-sabay kaming naglakas loob na i-report siya. Pero walang nangyari. Hindi kumilos ang school. Patuloy pa rin siyang nakaupo sa tabi ko. Patuloy pa rin siyang nagpaparamdam. At sigurado ako, pati yung ibang babae, ginagawa pa rin niya. Sa una, ayaw ko talagang magsalita tungkol dito. Pero nung nakausap ko ang isa sa mga kapatid kong babae, gumaan yung pakiramdam ko. Nakakagaan pala kapag nailalabas mo yung bigat sa dibdib mo. Siyempre, galit pa rin ako kasi walang ginawa ang school. At tila lumalala pa. Pero alam ko, marami ring tao na napupunta sa ganitong sitwasyon. Yung hindi komportable o di alam kung anong dapat gawin. Hindi lang pala ako nag-iisa. At sana, sa pamamagitan ng kwentong ito, mas marami pang tao ang magkakaroon ng lakas ng loob na magsalita at manindigan. Broken heart.